Mukhang ginaganahan ka na naman, Charis ah. Sige, buksan mo na. Tignan natin kung magugustuhan mo. Ha? Nasilip mo na. Nasilip mo na konti.
Pero ang tingin ng layo ko malayo para maganda na siya.
Ah, dahan-dahan lang. Surprise! Yo, mga singko, bali ngayong araw na to, eh, meron tayong ibibigay kay Charis dahil nga nakikita nyo naman yung ginagawa niya. Ako nakikita ko mga singko sa pagpapakain lang, sa linis, mga singko ngayon dahil ayaw niyang tanggapin yung binibigay natin. Eh, ganito na lang ang gagawin natin, mga singko. Dahil minsan napapansin ko sa kanya, kapag nagpapakain siya dun sa stockbird, mga singko, eh, mayroon siya mga tinitingnan at hinahawakan ng mga gwapong kalapate. Ibig sabihin sa gwapo, mga singko, itsura pa lang, pogi-pogi na, mga singko. Kaya gagawin natin, meron akong, tsaka binabanggit niya pala sa akin yan, mga singko, na ganda nito, oh. Pogi, mga mga ganun-ganun siya, mga singko. Ngayon, meron akong isang kinausap na Tropa Pips, mga singko. Ang ginawa natin, eh, nanghingi tayo ng isang kalapate sa kanya na pwede natin ibigay kay Charis, mga singko. Yung poging-pogi. Ngayon, nagdala si Tropa Pips natin. Ang dinala niya, mga singko, eh, hindi lang pogi. Gwapong-gwapo. Mga picture ka. Napakaganda, mga singko. Sigurado, eh, matutuwa si Charis dito kapag nakita niya. Dahil nga, ako, gusto ko nga eh. Parang gusto ko na ikip, mga singko. Kaya gagawin natin, ibibigay natin kay Charis para ganahan naman yung bata. At sigurado to matutuwa to. Dahil nga, hindi lang gwapo to, mga singko. Dahil pinanlalaro pa ng Tropa Pips natin. Sa itsura pa lang eh, gwapo-gwapo talaga. <laughs> Mga singko, ako gusto-gusto ko nga eh. Ngayon, hihintayin natin si Charis dahil nga medyo may inaayos siya dun sa kabila. Ngayon, mga singko, hihintayin natin si Charis para ibigay yung kalapating ibibigay natin sa kanya. Mamaya, nandito na yon dahil kanina meron siyang inaayos lang dun sa pwesto. Meron siyang mga tinitignan ng mga kalapate dahil nga pag may nagbabagsak, naghahanap ng mga magagandang ibon niya tapos humingi, uh, dumadampot, gustong bilhin, mga singko. Ngayon, hindi na niya kailangan bumili dahil nga bibigyan natin siya ng magandang ibon. Pogi, mga singko. <laughs> Ang ganda dito, kahit ako gusto ko eh. Lalo na pag nakita niya, mga singko, gusto niya na makita. Eh, hintayin natin si Charis kung mapapadpad siya dito. Ako, mga singko, sigurado ako, eh, magugustuhan niya to. Dahil nga sa itsura, bloodline, mga singko, tsaka yung performance ng ibon, cut off lang eh. Kaya kahit papano na kuha natin yung ibon sa Tropa Pips natin. Ang ganda nito, mga singko. Sa kinis, sobrang kinis. Sobrang ganda. Kaya titignan natin. Oh, ayun na pala si Charis, mga singko. Charis, halika dito. Sasabi lang ako sa'yo. Hindi, kasi, di ba, hindi, napapansin ko kasi pag pumupunta ka dun sa may stockbird, meron ka mga hinahawakan na mga kalapate.
Oo.
Bakit?
Parang gusto ko eh.
Ah, parang gusto mo.
Kung bibigyan ba kita ng magandang ibon, gusto mo?
Proud na proud ako sa'yo.
<laughs> Tatanggapin mo.
Siyempre na, ibibigay mo eh.
Oh, yun mga singko. Dahil nga, <laughs> ito, ito may bibigay ako sa'yo ah. Alagaan mo mabuti.
Oo.
Maganda to. Na?
Maganda.
Oo, oh, sabi mo gusto mo ng pogi.
Oo.
Picture ka. Eh, bibigyan kita kasi na lagi ka naglilinis dito eh.
Alam mo naman, palagi malinis.
Kaya nga, bibigyan ka na ngayon ng isang kalapate. Alagaan nyo na. Sana maalagaan ni Charis to. <laughs> Napakagandang ibon, mga singko. Ako, medyo... Pag ayaw mo na, bigay mo na lang sa akin, ha.
Ay, di, binigay mo sa akin. Ba't bakit ibabalik ko pa?
Pero sigurado ka, alagaan mo to, ha.
Alaga, sinabi mo eh.
Hindi ka... Hindi mo papabayaan, ha.
Eh di.
Alagaan mo mabuti, ha.
Alaga na mabuti.
O, sige, papakita ko ngayon dahil nandito lang sa tabi yan, mga singko. Doon lang sa sulok yan, no.
Nasaan?
Oh, wag mo muna titignan. Huwag mo titignan. Surprise! Oh, gusto mo makita?
Oo.
Pasilip natin. Sige, Charis. Tignan mo na. Ayan. Dito, dito natin lagay sa training box. Tanggalin mo yan, ha. Para makita mo mabuti. Yan. Tsaka yun. Lagay natin dyan yun sa... Oh, bakit?
Akala ko ano.
Ano? Buksan mo muna kasi. Hindi ko pa kasi hinahawakan eh. Ayan, mga kasingko. Kinuha pa natin sa tropa pips natin yan, mga kasingko. Ay, humihiling-hiling ka.
Ito yung sinasabi mong imported.
Oo, oh, maganda yan. Tignan, picture ka. Tayo, ganun mo. Ganun mo, oh.
Payat to.
Ha?
Payat.
Payat ba? Papatabay, di ba? Sabi mo, alaga ako mabuti.
Oo.
Oh, yan na yun. Tingnan mo, pakita mo sa kanila. Oh, tingnan niyo mga kasingko, oh. Oh, medyo payat lang yung leg nito dahil nga, syempre, hindi pa kumain. Ayos ah.
Kung ibibigay mo sa akin to, papamigay kita.
Oh. Ha? Sabi mo kanina, pag binigyan kita, alaga ako mabuti.
Sabi mo kasi picture ka, ano ito? Picture N.
<laughs> Picture cock yan.
Oo nga picture ka, pero tinan mo yung itsura ko.
<laughs> Parang nadidismaya ka.
Sabi mo kasi pinakamaganda.
Na?
Sabi mo kasi pinakamaganda.
Para pinakamaganda na sa akin yan eh.
Para sa akin, ipapamigay ko lang.
<laughs> Tingnan ko nga. Mga kasing, mga kasing ko, ayaw ni Charis lang malungkot, malungkot siya. Malungkot ka eh. Ah, ayun o, kasing ko, ayaw niya. Naglulugon lang ito. <laughs> Naglulugon lang siya. Kaya ganyan yung tsura.
Tinan mo nga yung itsura ko.
Oh, ang ganda. Kondisyon yan. Kondisyon. <laughs> Tingnan mo na, kondisyon. Commercial lang nga kasi.
Tapos, G B.
<laughs>
Puta.
Ayos ba?
Tatapon ko lang to.
Eh, ibig sabihin, ayaw mo.
Hindi. Sabi mo kasi, di ba, alam ko yung mga laruan mo doon na magaganda.
Oh, oh.
Para may ganun yung personada ko na kulay na, na inaanap ko, yung tinatawag na pwedeng i-breeder ko.
Parang ano, pang picture kak.
Oo.
Pang keep.
Oo. Eh, tapos ito yung binigay mo sa akin, puta.
Kaya, bakit?
Parang kalansay na eh.
<laughs>
Oh.
Tingnan, tingnan ko nga. Tingnan ko yung picture. Siguro, tingnan ko yung picture. Pakita mo nga.
Oh, tinan mo ma, oh. Payat, oh.
Yan.
Ano yung palakol?
Hindi, kasi siyempre, sunog na siya dahil galing siya sa karera. Pumayat. Siyempre, bumiyahe pa yan ng one thousand kilometers.
Ano naman?
Na?
Iba yun.
Ibay natin.
Ah, nagdidismaya si Charis mga singko. Sige, sige nga. Dahil nga mabait ka. Ano lang yan, ah, dito. Sinusubukan lang kita.
Ah, ganun.
Kung talaga marunong kang tumingin ng kalapate.
Talaga marunong ako tumingin ng kalapati. Ang itsura mga kalapati.
<laughs> Eh, ako, ang ganda-ganda ako dyan eh.
Alam mo ba, ang presyo nito, pang singkwenta lang to eh.
Oh. <laughs> Sige, ano ba gusto mo, mga pag san libo?
Yung mga, yung mga, yung mga pumapatak na one two, one five, ganyan.
Ah, sige, sige. <laughs> Charis, mga singko, medyo choosy pa pala. Binigyan natin, hindi niya tinanggap. Parang, pero tatanggapin mo kung bibigyan ko yan.
Hindi ito, yung isa. Yung hinahanap ko na.
<laughs> Sige na, pakikita na natin kay Charis mga singko. Di, sa, sa bagay naman, kahit sinong bigyan nito eh, baka yampas pa sa pader ito. <laughs> Huwag naman, kawawa, syempre kalapate. Pero pag naalagaan to, eh, pangit pa rin. <laughs> Eh, hawakan mo yan. Lagyan mo sa kulungan. Choosy, si mga, choosy pa to. Pero ngayon, papakita na natin yung... Hey! Hey! Papakita na natin talaga ibibigay natin. I-ano na natin. Binigyan lang natin ng konting ano si Charis mga singko. Pero pakikita ko na sa iyo yung talaga ibibigay ko.
Yung hinahanap ko talaga yung picture cock.
Picture ka.
Mm-hmm.
Pogi.
Pogi.
Guwapo.
Kasi gwapo natin.
O, ah, papakita ko na sa iyo. Pakikita ko na rin sa inyo mga singko. Titingnan natin kung ano reaction nitong pogi na to. Dahil pogi ang hinahanap niya eh. Ayun, nandun. Nilagay ko doon sa training box. Silipin natin. Eh, pakikita ko na sa'yo. Nakawa naman ako sa'yo eh. Eh, kunin mo yung training box na yan. Diyan ko siya nilagay. Ha, dahan-dahan ka lang ha. Charis ha. Doon, lagay mo doon. Ah, ha. Hindi mo masisilip yan. Maliliit ang butas. Yan. Galing pa sa tropa yan ha.
Galing sa
Nabili ko yan. Mahal. Ha? Alaga mabuti. Ayan, masing kabali. Nandito yung ibon. Yung ibon na ibibigay natin kay Charis. Pasisilip ko sa inyo ng konti. Whoop! Nakita niyo kung gaano kakinis. <laughs> Mukhang ginaganahan ka na naman, Charis ha. Sige, buksan mo na. Tingnan natin kung magugustuhan mo. Ay, nag-stretching pa. <laughs> Yan, dahan-dahanin mo labas ha. Para naman. Ha?
Gwapo.
Nasilip mo na.
Ha?
Nasilip mo na konti.
Pero ang tingin ng layo ko malayo para maganda na.
Ah, diba? Sa tingin pa lang tayo, mga maganda na. Dahan-dahan lang. Surprise! Yo, na, sige, nakita nyo. Yan. <laughs> Yung ngiti mo mukhang ano ah.
Hindi, hindi ka pa naman ngingiti. Pakita mo nga ito. O.
<laughs> Oo.
O sige, saan kayo mga kalapatids? Doon o rito?
Uh, ito mga kasingko, ito. Nakita nyo naman. Pakita natin sa kanila.
Ah.
Ito, eh, isang kak. Nakita nyo kung gaano kakinis yan mga kasingko. Poging-pogi. Mamaya sasabihin natin kay Charis yung bloodline. Sa amin-sa amin na lang dahil baka mamaya marami mainggit. <laughs> Kaya mga kasingko, oh. Ayaw niya yon. Ito ang gusto niya. Ay, tingnan mo, napakaganda. Walang kuto yan kahit saan mo siksik, siksikin tignan mga kasingko. Yan, oh.
Masaya ka ba?
Talagang masasasaya ko. Ito na yung mga hinanap ko ng pag-tournament talaga.
Ah, patur pa-tournament?
Tapos yung mga... Oh, ito na yon.
Ah, one five lang yan eh.
Pinakakalaka magkano ba ito? one five. Tapos yung fifty pesos. Oh, gusto ko pa doon kaysa doon.
Hmm. <laughs> Ayun na, sige, ito yung binigay natin kay Charis. Nakita nyo kung gaano kakinis yan. Ngayon, di ba sabi mo sa akin gusto mo yung super barako?
Super para ako.
Yung parang playboy?
Parang ito natin hinahanap ko eh.
Nga, di, pwede mong, ayun na, kita mo, sobrang kinis.
Eh parang ito natin hinahanap ko.
Pwede mo subukan dun sa, uh, lagay mo dyan, tignan natin kung talagang barakudo. Ha? Sasapolan natin. Dahil ang sabi mo sa akin, gusto mo talagang namamaris. Ayan na, sige. Yun, oh. Hindi na nagdalawang isip, oh. Namumulbos yan. Ayan, mga siko naman. Yan ang gusto ni Charis. Yung mga ganyan. Gusto mo na yan, ha?
Yan yung tinatawag na, ano, ah, ano siya, Bruce Rated Omi
<laughs> Ano? Ha? Saida! <laughs> Eh, mga siko, bali, ito yung bibigay natin kay Charis. Isang kak na super barako. Isang kak na super pogi. At saka isang kak na pang tur pang tournament.
Pag-trip. Pag-tournament.
<laughs> Eh, mga siko, parang gusto pa umasawa, oh.
Nabubunol.
Nabubulol si Charis sa sobrang ganda ng ibon na ibibigay natin. Ito mga siko ay talagang powder na powder ang ganda. Ayan. So, ayan mga siko, kahit naman saan mo itignan, eh, talagang poging-pogi itong binigay natin kay Charis. Talagang napakakinis, napakabarako, tsaka higit sa lagat. Mga singko, talagang kondisyon na kondisyon. Namumulbos yan, pati paa. Ayun, oh. Parang silver na ang dating. Sobrang ganda. Maganda ba, Charis?
Diba?
Gusto mo ba? Masayaw ka ba?
Siyempre, lalo ka, lalo kang gumaganado kapag maganda yung ibibigay mong reward sa akin na kalapati.
<laughs> Wala. Ah, so ayan, gustong gusto mo na yan.
Siyempre.
Alagaan mo mabuti, ah.
Oo.
Ano, ano naman masasabi mo dun sa binigay ko sa'yo?
Napakaganda.
Masaya ka?
Oo, yan yung mga picture ka.
Ah, o sa akin, wala kang sasabihin.
Masaya, masaya. May sasabihin sana ako.
Ano nga?
Maglilinis sana ako eh. Ba't madumi na eh?
<laughs> Hindi, kalilinis mo lang yan.
Maglilinis na ako.
<laughs> Yung sinipag.